Nakoy nadawat nga impormasyon nga sudlon daw ang bahay. Wala may kaso. Walay kaso na gyud sa tinuod lang. Suod sila, gusto sila mo tanaw ana-ana. Nakoy respeto sa trabaho sa pulis. Ang problema diha, wa ko'y salig sa liderato nato karon.
Bantay na.
O nang importante gyud karon nakahibaw ta sa atong mga katungod. Kana gyud, dili ta basta-basta lang pareho sa gibuhat nila sa ko amahan. Wa gyud ko kibaw nganong tuwa na dito sa Netherlands karon sa Hague. Kaning nag-questionable ang mga legality sa actions karon sa PNP, not because, again I will reiterate, not because sa mga nanarbaho, mga gagmay mga pulis da mga bagbagranggo, but sa liderato nila, ang chief PNP o ang presidente karon. Kita man mo nga pagkahuman nga gi sakay og eroplano ako amahan, nagpresko ng presidente, ni angkon man siya nga ni participate sila. Gihatag nila ako amahan and probably kami na ako na sunod kay o kinsa ba sa mo kay tungod mga anak din niya naa pod mis politika. Pero again, ito mga nanganhi dire, salamat kaayo, dako kay na nga butang sa amuang pamilya, labi na gyud karon nga niya mo nga mosuporta sa amoa. Kami nanarbaho lang gyud mi. Ako sukad na vice mayor ko, kaning kamot ra gyud in town ko nga mapatunayan ako ang sarili sa inyo nga ako dapat may manarbaho aning posisyonan ni. Hantod karon mao lang gihapon na wa milaing gusto aning kalibutan ni kundi manerbisyo sa inyo ha. Salamat kaayo. Sobra-sobra na inyo ginapakita. O gusto nako nga makapahuway mo o mauli mo. Kung unsa man ni dawato namo ni. Kaya man namo moatubang ikibaw man mi ako bisag kani karon wa ko'y sa nila. Wa ko'y sa bisag kang kinsa. Salamat. Kuha na lang. Wala na ko'y laing komento. Salamat kayo sa media nga naa diri. Mura man gihapon, ay uban diya di man gihapon among gawat dito sa kuan. Taas. Mao na ako gasalig ko sa inyo ha, mga tao gyud karon.
Yes.
Tinuod lang. Kaya mainstream media medyo wala na eh. Mabuhay mong tanan, mga Dabawenyo.